Medyo matagal na ang video na ito, kasabay ito nung nag-rescue kami ni Hins Juro ng isda sa baha. Pagkatapos ay dinala namin dito sa fish pond. At dahil nga inabutan namin si Mamang namimingwit nun ay nakibingwit-bingwit na rin ako. At dahil nga medyo maliliit yung nahuhuli sa kawil ay inutusan niya ako na lambatin na lang daw yung mga isda.
Ayun. Hindi naman ako na-inform na kailangan ko palang manlambat dito sa bukid. Madami daw kasing pa-order na tilapia si mama. Eh, nakaputi ako ng t-shirt. Eh, di yun. Manghihiram tayo ng damit sa kanya. Marami daw siyang itim na damit dito. Kasya kaya yun. In fairness, kumasya na sa akin yung damit ni mama. In fairness, may kumasya sa akin damit si mama. So, ayun. Uh, mag-ano na ako. Maglalambat. Ayun si mama, nangangawil. Pero kinanaan ko ng lambat. <laughs> Hindi pa ako nakakahuli. Hati na daw kami sa mapagbibintahan. Ewan ko ba dyan sa nanay ko na yun. Naririnig niya ba? Yung mahuhuli ko daw, ibibenta ko. Tapos hati daw kami. Yun, may isa na. Araw ay may isa na. Yun. Yan. Okay. Number one. Yun, meron pa dun. Liit nito. Hmm.
Habang nanlalambat nga ako dyan, si Mama ay inuutusan na si Harold na iprito yung kanyang mga huli sa kawil para daw sa aso.
Ito, ang gunting. Hindi mo kailangan ng kutsilyo mo.
Ano?
Yung maliliit, ipiprito mo.
Ayun, dami. Oh.
Yan, dami dyan, oh. Para sa aso dito at pusa doon, iuwi pa sa bayan.
Ihawin mo na lang para sa aso.
Ha?
Para hindi gasto sa mantika.
Ayaw daw ng aso niya na hindi pinirito. Ayaw daw ng paksiw.
Okay. Kachuchusin ng mga aso.
Yung pusa ni Harold ay, ay gusto na yung pinirito din.
Mm. Ang laki yan. Kaya wala pa yung malaki.
Ayun, nakawala pa. Sayang, malaki pa naman sana.
Dapok na tong lambat eh.
Yung maliit pa ang natira. Naku,
Basta siya, mangangawil daw ulit. Say. <clears throat> Ilalim ulit. Mm. So ito na yung unang pandaw ko.
Pagkatapos nga ay lumipat ako dito sa kabilang pond dahil may kinana din ako ditong lambat.
Yan yung kananaan ko ng lambat. <laughs> Ayun pa. <laughs> Puro maliit ah.
yan, sa gitna din oh. Ito na nga sana ang ilalim niya, eh, bumabaon sila. Marunong na baga sila.
Mm. Mm. Mm.
Sa pagkakaalala ko nga ay umabot din sa dalawang kilo ang nahuli ko noong araw na iyan. Nagmamadali na rin kaming umuwi pagkatapos niyan dahil kasama ko dyan si Hins Juro. May project daw silang gagawin ng mga kaklasmate niya at hinihintay na siya sa bayan.